Isa pong magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, ito po ang aking mga halaman. Ipapakita ko po sa inyo. Ito po ang isa sa pinagkakalibangan ng inyong Lola Inday. Pagkatapos sa loob ng bahay, kahapon naglaba ako, naglinis. Ngayon, dito naman po ako sa aking mga halaman. Ito naman ang aking nilinis. Kailangan po normal lang ang ating buhay. Kahit ano po ang mga nangyayari sa ating kapaligiran, kahit may mga hindi magagandang balita na ating napapanood, kailangan po normal lang talaga ang ating buhay at patuloy lang tayong umasa sa ating Diyos dahil wala naman po talagang ibang pag-asa sa buhay ang mga anak ng Diyos kundi ang Panginoon lang. Kaya mga kaibigan, ayan, sana ay magustuhan niyo po itong aking video, itong aking mga halaman. Ito po yung aking herbal plants. Ito po yung serpentina. Kapag ako po ay nagkakaroon ng masama na pakiramdam, ito po ay nilalagay ko lang sa isang tasang tubig na mainit, mga 5 dahon, at iniinom ko po yan. At nakakatulong naman po. Ganyan po ang buhay natin kapag tayo ay umaasa lang sa habag at awa ng ating Panginoon. Kung ano po yung nilagay ng Diyos dyan, ng mga halaman, ay gagamitin po natin yan. Yan po ang aking mga halaman. Ito po si Forever, oh. Ayan, si Forever. Ang bulaklak po niyan ay papakita ko po sa inyo. Yan po ang bulaklak ni Forever. Yan po ang halaman ni Ma'am Din. At yan po galing ang aking itinanim. At hindi po sanga ang tumutubo dyan. Meron po siyang suhi yung sa ugat talaga. Nagkakaroon po siya ng anak. <clears throat> Kapag sanga po ay hindi po yan mabubuhay. Kaya ayan, buhay na po si Forever. Ayan ang kanyang puno. Ilagay ko lang dito sa puno ng aking 8 years old na Christmas tree. Ayan. Kaya tuloy-tuloy na yan. Kaya lang, baka patayin niya si Christmas kapag lumago na siya. Kaya mga kaibigan, ang aking lang talagang paalala sa buhay nating lahat, manatili lang po tayong kalmado at manatili po ang ating pag-ibig sa Panginoon at ang ating pananalig sa Diyos. Alam niyo po, Kaninang umaga ay pagising ko eh nasa labanan naman po ang aking buhay dahil ang aking puso, wala pong ano yan eh, walang detalye kung kailan siya kakabog na talagang halos hindi ka makahinga. Pero kailangan yung lumaban at manalig sa Panginoon na ang Diyos lang ang magpapagaling at magnonormal ng tibok ng aking puso. Kaya mga kaibigan, ganun lang. Manatili po tayo, tayuan po natin ang ating pananalig sa Diyos at kung meron man pong labanan, manalangin po tayo sa Panginoon at humingi sa Kanya ng saklolo o kaya ay tulong. So, ang dami ko nang naikwento sa inyo mga kaibigan, kaya dito ko na po tatapusin ang aking video. Maganda po ang panahon ngayon, medyo mainit, kaya lang pagdating po yan ng hapon ay muli po yan na kukulimlim at bubuhos ang malakas na ulan. Ganyan po ang panahon ngayon. Mag-ingat po kayo riyan. <clears throat> Saan man po kayo naroroon, manatili lang po tayo sa pananalangin dahil ang Diyos po ay dumidinig ng ating mga dalangin. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.